Dra ko sa gimbutang mga kabor sa may bato araw. Na, dra lang nasa ko butang yawan na sila pangita mga kabor. Let's go, laton ta sila. Ari na may mga followers na mga kabor. May nagamatamat na di kwan. Adto, ari sao. Liko, liko, liko. Dapat may helmet ah. Oh, ara. Good morning, idol. Ngita nyo lang ta dol ah. Dra lang aside, dra lang aside. Dra lang tong aside ah. Dra lang area, dra lang area. Ara di itong mga followers ng mga kabor. May nagalalabot na kita di nga followers. Ara na sila mga kabor. Ah. Bala ko pauna-una pangita. Hindi hindi pauna-una kuha kung din mato. Sa diri lang sa nga side. On mako na ari pa sa idol oh. Ah, ara pa isa. Ari pa isa. Ato pa isa may nagabot. Ayun. Let's go, let's go. Dra lang sa nga side, dra lang to sa nga side. Ah. Natudlo ko sila mga bor kay para hindi sila maglapaw sa piyak. Ay diri lang ako sa nga side butang. Let's go. Mga followers sa mga kabro. Way pa, way pa. Ari pa isa may nagabot pa gid. Oo. Way pa makita, way pa. Ah, aton followers oh. Ato isa may nagalabot, damo nagalabot yung mga kabro. Ah. Hintayin nyo lang ah, hintayin nyo lang ah. Drill lang to sa nga side, wala ko na ginkuan. Ginaling ko abi kay o para tanan nagabot may chance makakuha. Pwede man ka makapangukay-ukay ah, kay gintago ko to ah. <laughs> Okay, tama sa idol. <laughs> Ara na siya oh. <laughs> Oh, thank you, thank you. Congrats, congrats. <laughs> Next time no, na ba si boss may ara naman ah. Idol. Taga din, taga diri lang.
Ah, taga lang.
Ah, uh, masih may shout out? Why?
Shoutout ako taga Shirley, ang Shirley Party Event.
Oh, shout out ko na sa inyo tanan ah. <laughs> Ah. Kuha na na, kuha na. <laughs> Dol, sunod naman, boss, boss, may ara boss. Mga followers sa di mga kabor nga nagakalalad to. Oo. Iban.